For today's video mga idol, luto naman po tayo ng okra. Meron nga po pala akong okra dito, alugbati at saka talbos ng kamote. Pakuluan na po natin yan mga idol. Yung gusto ko dyan sa ating gulay ay half cook lang. Yan po ang tinatawag na steam lang po natin para iwas po tayo sa high blood. <laughs> Kasi kung puro na lang tayo manok at saka baboy, baka ma-high blood naman tayo. Ang gulay nga pala namin dito mga idol ay puro po preska dyan. Hindi ko yan kanina pinakita kung paano ko na yan kinuha. Alam ko na alam nyo na lahat ng gulay ko dito ay puro preska. At saka nagsanlag lang ako dyan ng maliliit na dilis. Yung tawag dito sa amin, dilis, at saka tinatawag na lupoy. Masarap yan mga idol. Lagyan natin ng sibuyas lang at saka kamatis. Tamang-tama po yan sa ating almusal. Kayo yan mga idol, paki-comment nyo naman yan kung nakakain na kayo ng ganitong klaseng ulam. Kasi masarap to sa umagahan. Ayan nga po mga idol, tinimplahan ko na yung ating dilis na sinanag ko kanina. Dinamihan ko ng kamatis at saka sibuyas para lumabas yung kanyang lakas. <laughs> Para masarap pa mga idol. Kayo, nakakain kayo nito? Sa probinsya lang yata ito ginagawa yung mga kanyang pagluluto ah. <laughs> Kain na po tayo.
Yok.
Kain tayo mga idol. Meron ako ditong laswa. Pinakuluan ko lang to mga idol oh. Masarap to. Amen. Atak mga idol. Magtanduay Select na kayo mga idol kung gusto nyo. Masarap to, inumin. Meron ako ditong noodles. Nilagyan ko ng pitsay. At saka maliliit na ano mga idol oh, dilis. Lagyan ko ng kamatis at saka sibuyas. Kamote.
Sarap ng alugbati, oh. Pinakuluan lang. Ito. Anong sabaw ka, ano ba? Noodles. Sinangag yung kanin ko, mga idol, na linagyan ng hipon.
Wow! Grabe mga idol, solid na solid yung ulam ko. Maraming salamat sa panonood nyo at shout out din sa mga subscribers ko. Thank you.